Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Sa kakatapos lamang na matagumpay na finale concert ng SB19 sa Araneta Coliseum, may tema itong simula na ng wakas. Kaya naman nagpost sila sa kanilang Facebook account, pinabulaanan nila na hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang wakas. Nagsisimula pa lang ito. Huli pa ang huli dahil marami pang mangyayari na concert, na mga events, mga shows para sa ating SB19 boys. Kaya ito po ang kanilang post sa Facebook na hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos ang wakas. Mayroon pang simula pa lang ito. Kumbaga, nagsisimula pa lang ang wakas. Kaya naman ang era nito, simula na ang wakas era. So ibig sabihin, nagsisimula pa lang sila para matapos na ang istorya. So ibig sabihin, marami pang mangyayari na mga thriller, na mga magandang concert, magandang album, songs, songs collab, yon.